May drug addict tayo na presidente.
Batid ko na na nagda-drug siya.
Bakit mo ini-endorso yung kapatid mo? Alam mo naman, no, na yun ang kanyang, kung totoo yung sinabi mo. At kung alam din ni Presidente Digong, bakit hindi nyo dinadakip during sa nandun pa kayo sa posisyon? Kay Senador Imee, bakit mo ini-endorso yung kapatid mo? Alam mo naman, no, na yun ang kanyang, kung totoo yung sinabi mo, di ba? Kung totoo yung sinabi mo na drug addict yung kapatid mo, bakit mo ini-endorso? At kung alam din ni Presidente Digong, bakit hindi nyo dinadakip during sa nandun pa kayo sa posisyon? So dito mga kapatid, ay grabe yung, pero hindi tayo nawala ng pag-asa, ha? Dahil hindi naman tayo, hindi natin ilalagay yung pag-asa natin sa mga politiko. Alam nyo mga kapatid, kung ilagay natin yung pag-asa natin sa bawat isa. Ito yung dahilan, yung family dynasty mga kapatid. Hindi ito maganda. So tayo mga tao, dapat may gagawin na. Hindi lang tayo magsasalita. Dapat may gagawin tayo. No? Hindi sa galit. Hindi maganda yon. Hindi din sa puot. Hindi maganda yon. Dapat magkaisa tayo na ibigin natin ang Diyos. Pangalawa, dapat magkaisa tayo na ibigin natin ang bayan natin. Alam nyo, marami sa atin, yung mga simbahan, ginagamit lang ng political interest ng isang politika. So, yan po. Di ba, unity team. Kaya nga na-attract yung mga tao sa inyo dahil unity team kayo. Anong nangyari ngayon? Divided po. No? And then, alam mo naman, Senador Marcos, na yan, hindi, alam na alam mo. Pero, maging ano ako, ito, Senador Imee ha, kung totoo yung sinabi mo, dahil kailangan patunayan mo yan, at ikaw yung, ano, ikaw yung <laughs> Smile sa brother, no? Ikaw yung may alam. So, mas mabuti dahil ikaw yung may personal knowledge. Hindi sapat yung titirahan mo yan ng kapatid mo. Mas mabuti, kapatid na senador Imee, dapat file natin ang kaso dahil may personal knowledge ka. Nakikita mo, mag-execute ka ng affidavit sa korte. Eh, yung kapatid ko ay drug addict. Doon, saludo ako sa'yo dyan. Kung mag-execute ka ng affidavit dahil may personal knowledge ka eh. Makatulong ka. Unang-una, hindi ka na nakatulong dahil yung kapatid mo, alam mo na na yan ang weakness niya, bakit ini-endorso mo pa? Dahil sa political interest. So, yan ang hindi ko nagustuhan din. Mabuti na sinaiwalat mo yan, pero mas mabuti, titindig ka. Magsagawa ka ng affidavit, pailan mo ng ano, hindi ko alam kung anong kaso dyan. Ikaw yung may personal knowledge. At kay President Marcos naman, para malinis yung akusasyon ng kapatid mo, yung challenge niya, yung hair follicle test, tanggapin mo. Kung totoo na malinis. At hindi totoo, fake news yung sinabi. Pero pakinggan natin yung interview. Why should I? Hindi din siya magpa-hair follicle. Posible totoo yung sinabi ni Imee. So dito mga kapatid, no? Ang daming sumasaludo ni Marcos. Ang daming bumuboto sa kanya, 31 million. Pero sinayang niyo lang yung trust ng mga tao sa inyo. Sana binawi ninyo yung mga negative na ginagawa ng magulang ninyo. Pero history repeats his own. So dito mga kapatid, ang mensahe ko lang na huwag niyo nang palakihin yung pag-ibig niyo sa mga politiko. Lalo-lalo na yung mga politiko na may family dynasty. Wag. Wag. Dapat, mga kapatid, with a humble heart, dapat ibigin na natin ang Diyos. Ibigin na natin ang buong sambayanan ng Diyos. No? Dapat hindi yung pag-ibig natin para sa partido. Yung pag-ibig natin hindi para sa politiko. Yung pag-asa natin hindi sa mga politiko. Ang pag-ibig natin sa Diyos at sa kapwa natin, yun tayo magkaisa. Kahit anong moingon na po na padar nga i-accelerated na. So dito mga kapatid, at pakinggan natin si President Marcos, ating presidente. Dahil gusto ng mga tao, gusto ko din. Alam niyo ba, itong hair follicle test, makatulong po ito para malinis ka dahil kita mo naman dito nga sa